Ano bang dapat gawin kapag na-frozen ang iyong lazpaylater? Tara, alamin natin. So ito nga, kung nakasubscribe kayo sa aking channel ay makikita nyo nag-upload ako ng video na shorts.
I'm okay, I'm fine. 괜찮아, 괜찮아, 땡, ning, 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 ning.
Sinasabi nga dito na ang aking lazpaylater ay frozen hanggang December 2, 2024. Di ako mapakali kasi nga halos isang taon ko siyang hihintayin bago ko siya magamit. December 2, 2023, o-order lang dapat ako dito sa Lazada. Tapos nung gagamitin ko na siya as payment is, yun nga, na-frozen na siya. Pero ayun nga, natanggap ko na siya up until now. Gagawin ko na lang is magbabayad ako kasi nga due date ko na. January 13 na ngayon at ang due date ko ay January 15. Kaya magbabayad na ako. So dito ay medyo hoping ako na sana mawala na yung pagka-frozen niya at sana bumalik na siya after ko magbayad. Pero ayun nga, titingnan natin. We'll see kung talagang mababalik siya. Tapos ayun nga, dat magbabayad ako na sobra. Pero bawal pala yun, kailangan ay exact amount lang or yung partially payment lang. Tapos ito nga, nakapagbayad na ako. Gamit kong payment is GCash. Tapos ayan, titignan natin kung mawawala na yung pagka-frozen niya. Ayan, nagbayad na nga ako. Tapos ito na yung ano niya, parang resibo na katunayan na nagbayad na ako sa Akulaku. Tapos ito, titignan na nga natin. Tapos ayan, nawala na nga yung pula na nasa taas na naka-indicate na December 2, 2024 ko pa siya pwede magamit. So ito, bilang di tayo madaling nagtitiwala. So itatry natin siya i-check out or itatry ko mag-check out gamit yung lazpaylater ko kung talagang gumagana na siya. Tapos ito nga yung gusto kong itry, itong ribbon na to, kung talagang pwede na siya. Pero yan, makikita nyo na agad sa select payment method na meron ng lazpaylater at makakapili na kayo ng buwan, which is, ibig sabihin, wala na talaga yung frozen ng aking lazpaylater. So ayan, nag-try lang ako. Hindi talaga ito yung ipi-place order ko. So puproceed na tayo sa talagang gustong gusto ko talagang i-check out. So ito siya, yung itong iron steamer. Nag-select lang ako ng color, which is kulay green, mint green. Tapos ayan, i-buy now na natin siya. Yan, kung makikita nyo nga is 575 siya pero may discount kaya magiging 509 na lang. Tapos may mga voucher pa ko kaya magiging 482 na lang siya. Di ba ang laki ng bawas? Tapos ayan, makikita nyo na rin agad yung payment method na Lazada Pay Later. May option ng Lazada Pay Later. At pumili na rin ako ng buwan kung kailan ko siya gusto bayaran. Tapos ayan, nag-check-check lang ako ng mga details, yung address kung tama ba. Tapos ipoproceed ko na siya agad sa place order. Tapos ayan, pagka-proceed ko is, yun nga, na-approve siya. So talagang hindi na frozen ang aking lazpaylater. Tip ko lang sa inyo is magbayad kayo ng magbayad. Talaga is may sapat na kayong funds. Dapat halos makalahati nyo na yung funds nyo kasi sa akin 1.5. Tapos nung nagbayad ako, nag-total na siya ng 1.1. Kaya talagang gumana na ulit yung aking lazpaylater at nawala yung pagka-frozen niya. Kung hindi kayo nalilate payment, yung laging on time kayo nagbabayad. Pero ang baba naman ang lagi nyong iniiwan na credit limit. Siguro isa rin yun sa mga posibilidad na kung bakit Laging or may posibilidad na ma-frozen ang inyong lazpaylater. Dapat hindi kayo masi-zero credit limit. Kaya thank you for watching. Yun lang!